Ngayon, meron ako ikikwento sa inyo. Eto, legit to ha. At eto talaga ay pinagdaanan ko. Yung dalaga pa ako, di ba? Tama ba? So, eto, magkikwento ako sa inyo. Alam niyo ba yung doppelganger ko tawagin? Oh, ikaw, ano yun? Sa tingin mo? Doppelganger.
Siga?
Sigo! Tong, no, ikaw.
Ano yung magkambal yun?
Hindi ah.
Hindi siya magkambal pero yung isang tao na ano, kunyari, yung isang tao. So yun si mama, kunyari si Lola nakita na nandun si mami. Pero si mami nandoon.
Oh, pwede. Oh, tama, tama. Ito, eto na ngayon.
Ano yun?
O,
Nagdalaga kasi ako. So ngayon, naglalakad ako sa Mabaho. Alam mo yung area na Mabaho, di ba yung pasigsag yung daan? So alam niyo ba ang nangyari? Ganito yun. Di hating gabi kasi, mga, ay, 8 p.m. di ba yun, ma? Parang nanayawan tayo nga nun, ano? Sa kagulo, parang gano'n. No?
9.
Alas 9, yun, 9. Tapos di ngayon, sa Uncle Junior na ano, yung may nakakilala sa akin doon, sa amin dalawa ni Janice. Sabi niya, nakita daw niya kami ng ano, nung gabi na yun, alas 9. Sabi niya, di kinabukasan, sabi niya sa akin, "Ning, ning, ning, ning," sabi niya ng gano'n. Sabi niya, "Ano yun, Col?" Sabi ko ng gano'n. "Alam mo ba, nakita kita kagabi." "Ha? Ako?" So, anong yun nangyari? Nakita daw kami ng kakilala namin ng hating gabi, alas 12 ng gabi. Pero kami talaga nila mama no, naglalakad, di ba, ma, sa Mabaho tayo, dahil sayawan. Tapos kinabukasan na sabi niya, "Alam mo ba, Ning, nakita kita ng ano, nung kagabi." Sabi niya gano'n, "Ha? Ano oras, Col?" Sabi ko ng gano'n. Sabi niya, alas 12 ng gabi, "Ho? Ano suot ko?" Sabi ko ng gano'n. "Ay, yung kulay pink," sabi niya ng gano'n. "Kayo ng kambal mo, nakita ko kayo." Sabi niya ng gano'n. Di, ito, nagtaka na ako. Tapos sinumbong ko kay mama. Sabi ko, "Mama, sabi ng kunyo, nakita daw kami dun kagabi." Sabi niya gano'n. "Naglalakad daw kami sa Mabaho," sabi niya. "Ay, anong oras daw?" Alas 12 daw. "Hala," sabi niya gano'n. "Ay, nako, patay," sabi niya gano'n. "Alam mo na ba, Ning?" sabi ni mama. Di ba, ano nga sabi mo nun, ma? Masamang pangitain yan, sabi niya ng gano'n.
Ano ba yung ano, tawag mo na?
Ano nga yun, ma?
Kalimutan ko na eh.
O, basta ganun.
<clears throat>
Masamang pangitain yan, sabi niya nga. Kasi pag doppelganger nga daw, kapag ibig sabihin parang ka mamamatay, di ba ma? Parang ganun. Ibig sabihin na nakikita niya na yung kaluluwa mo na naglalakad nun. Pero hindi ikaw yun ah. Kasi kaya magtataka ka. So, ang gagawin pala dun para maano yung hindi matotoo na mamamatay kayong ganun. Para ano nga yung tawag dun ma, yung damit.
Baliktarin. Baliktarin ang ano, damit.
Kung ano yung sinuot mo ng mga damit nung araw na nakita ka na yun, dapat lahat yun babalik rin. Kunwari, itong damit ni mama, kulay pink. Basta lahat ng buong suot mo na yun, kailangan ililibing mo yun sa lupa. Wala kang ititira kung ano yung suot mo na yun ng mga damit, panty, lahat ng yun, isusuot mo yun.
Ililibing mo sa lupa yon, di ba, ma? Pagkatapos nun, kailangan within one week, kailangan huwag kang lalabas ng bahay. Hindi ka pwedeng gumala, hindi ka pwedeng saan-saan pumunta kasi nga, para malabanan mo yung pangitain na mamamatay ka, di ba? Nakita nga nila yung ibang tao yung doppelganger mo, di ba? So, ibig sabihin kasi ng doppelganger, ibig sabihin nun, sinusundo na yung kaluluwa mo, sinusundo ka na para mamamatay ka, di ba, ma? Para malapit na yung kamatayan mo, yung gano'n. Para hindi ka maano, yun yung dapat puksain na kaagad. Kaya kailangan yung mga ano suot mo na yun, ililibing mo yun, tapos one week ka na hindi ka lalabas para maanohan mo yung kamatayan mo. Mapipigilan mo. Di ba, ma? Tama?
Ba't di ka lalabas?
Siyempre, para nga hindi maano kasi.
Mga ito, mga ito sa ato ba mo ito
Oo.
yung kapalit ng buhay mo.
Para yung kapalit ng buhay mo, maano mo, hindi mo ba malalabas na ano, hindi ka maaksidente. Kasi nga, pag may tendency na lumabas ka sa within one week na yun, ibig sabihin, hindi mo na, ibig sabihin, hindi na nakontra nun.
Siyempre,
Nung ginawa mo na paglibing lahat ng mga suot mo, ay lumabas ka rin naman, hindi useless yun. Kailangan, lahat ng mga pamahiin na inano, ginawa sa'yo ng magulang mo, kailangan sundin mo yun, hindi ka lalabas para hindi ka maaksidente. Ganon yun, di ba ma? Tama? So, yun ang ibig sabihin ng doppelganger. Diba? Yun yun. So, kapag ka ganun, kailangan mo paniniwalaan mo kasi katotohanan. Di ba, ma? Tama?